Spotted Next Gen ni LeBron, idol, naka 50% off na, 4,447 lang with extra laces, XDR Tech. Grabe, ang dami pang sizes niyan, idol. Ito pa yung isang colorway, parang Cavaliers colorway to, idol. Ganda rin. Suede materials na naka 50% off. Ito naman Witness ni LBJ, nasa 2,747 lang yan, tol. Ayan, no? Ganda rin ng colorway, no? Color breads. Ja Morant, Jawan, signature basketball shoes. Naka-sale na rin yan, idol, oh. Presyo na lang yan is nasa kalahati na lang, tol. At ito pa, oh. 2,400. Oh, sa mga naghahanap ng basketball shoes, ito. At ito, Jordan 1 Take 5. Nasa 2,747 na lang yan, idol. Ganda naman ng colorway niyan, no? Ito yung kay Russell Westbrook basketball shoes. At syempre, hindi mawawala ang sapatos ni Luka Magic dyan. Ang ganda naman nito, idol, no? Naka-sale na rin at 50% off. 3,600 plus na lang yan, idol. Sa mga naghahanap ng dunks, 50% off na rin dito. Sheesh!
The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Tapos pagtingin mo. Yan.
Let's do this.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And nandito tayo sa Tutuban Center Mall dito sa Divisoria. And pupuntahan natin tong, ano to bro?
Park Outlet.
Park Outlet, no? Dito yung murang bilihan ng mga sapatos. And lagi ko naman napupuntahan to pero hindi pa ako nakapag-vlog. Pero this time, pakita natin yung mga stock nila dito ngayon. And marami sizes ngayon, no? Unlike before, talagang ubusan. Pero bago ang lahat, pinapadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, tol. Tara, pasukin natin yun.
Let's do this. Let's do this.
Let's do this.
So yeah.
Let's go. Pasukin na natin tong Park Outlet. Dito lang yan sa Tutuban Center Mall. Dito sa Divisoria, idol, no? Isa sa mga bilihan ng mura, drop off price na sapatos dito, idol, no? Especially basketball shoes ng mga Nike at lifestyle sneakers. Ayan, tol, para siyang mistulang warehouse at bodega rin dito sa Divisoria. Tara, check na natin, tol. Umpisa na natin to. Ayan. Jordan Luka, naka 3,691 na lang to. 50% off na yan, idol, oh. Luka 3, ang ganda, oh. Golden Rose colorway, idol, oh. Oh, solid. Siyempre, laro ang Luka Doncic ng LA Lakers, no? Ito pa, other colorway. Ito mga size 13, idol. 3671. Sa mga size 13 naghahanap, ayan, meron dito. Ibang colorway ng Luka. 3691. Okay, ito size 9 meron dito. Pero yung kanina pinakita ko, marami pang sizes, no? Yung unang colorway na pinakita ko. Ito, the rest, malalaki na talaga.
Ubusan, idol eh. Ayan, no? Pakita na lang muna natin, tol. Ayan. Ito yung mga size 13 na malalaki, no? Next in lineup, Jordan Max Aura 8. Ito marami naman tong size. 3,691 na lang from 7,300. Yan, naka 50% off. Almost lahat dito is naka 50 off, idol. Yan, no? Ganda ng Max Aura 3. Ganda, oh. Parang yung Ferrari, no, version. Ayan, no? Meron pa siyang mga ito yung Stay Loyal naman. 3,197 from 6,395. Stay Loyal, ganda ng colorway, oh. UNC colorway, idol. Yan. May mga sizes pa yan, tol, no? At itong Air Jordan Legacy, 3,897 na lang from 7,790 plus. Ayan. Yan, maraming sizes tong ganito, idol. No? Okay, ayan, no? Yung rack na yan, puro, yan, no? Jordan Legacy, idol, ito. Oh, 3,897, tol. Yan, yung ganitong colorway. Oh. Ganda rin, no? May pa-elephant skin pa yan, tol, no? Air Jordan Dub 0. Okay, ganda rin, no? 4,497 na lang from 8,995, tol. Ayan, no? Pinagsama-samang Jordan 11, Jordan 2, Jordan 3, Jordan 6. Grabe, ito na yung kinalabasan niyan, tol. O, another Jordan shoes. Okay. 3,197 na lang to, no? Daming Jordan dito, tol, oh. O, ayan po. Panalo, di ba? Nike Air Max naman, no? 3,447 from 6,000 plus. Yung ganitong colorway, tol, no? Fatigue colorway. Mahilig ka mamundok tong ACG, nakasale na lang 3,947 na lang from 7,800. Okay, ayan, no? Yung colorway yan. <laughs> Kitang-kita ka dyan, idol. Pambundok, no? Air Max Zoom. Oh, grabe, no? Tingnan mo naman yung air bubble niyan, tol. Ito, mga maraming pa size yan, eh. 4,947, idol. Okay. Check natin sapatos ni LeBron James. Ito. LBJ Next Gen. Ampo Pace, idol, oh. 4,400 na lang to, no? From 8,000 plus. Naka 50 off. With extra lace, ganda pa, idol, ng kanyang colorway, no? Ako personally, nagugustuhan ko yan. Solid, oh. Kala ko yung flight version, eh. Ito pa yung other colorway. By the way, XDR technology. Okay, suede materials, double swoosh. Ganda, parang Cavs colorway. Freak. Ito, nasa 50 off din, no? 3,697. Sapatos ni Giannis Antetokounmpo. Yawn, no? Laro ang Greek freak ka dyan. Yan yung mga colorway. Dami rin yan mga sizes pa, tol. No?
Oh, ito pa isa. <laughs> Medyo loud na ang colorway niya, no? Saan ka pa? Okay, dito tayo sa Take 1 ni Russell Westbrook, 2.7 lang, idol. Ganitong colorway, ganda. Oh. Jordan Westbrook yan, oh. Take 5 rather, oh. Oh, ito sapatos ni Ja Morant. Ito idol, size 30 na lang ang meron diyan. Pinakyaw na siguro yan, 3,000 na pesos na lang, oh. From 6,100, 3,000 pesos na lang po. Puro size 13, mga 5 piraso tol, no. Kung size 13 ta, punta ka dito. Dami mo mabibili. O, ito, size 13 rin, 2818 from 9,300. Oh, grabe yun, no? Naka 70% off na yun, tol. No? From 9,000, naging 2 plus na lang. Pero malaki ang size, tol, oh. Oh, ito pa. Ang ganda, UNC colorway. 2747, naging 5, ayun, 54, naging 27 na lang. Ganda rin, no? Oh. Ito, swak na sa budget nyo yung basketball shoes ni Russell Westbrook, no? GT Cut, tol, oh. From 10,295, naging 5,000 plus na lang siya. Yung GT Cut, no? Okay, may mga sizes pa. 10.5, 10, 11, 12. Ganda rin ng colorway nito, idol, no? Kung naghanap ka ng neon, same lang naman ang presyo. Yan, ang dami pa rin naman sizes dyan, tol. Ayan. Oh, okay. Pero kung big size ka, talagang pumunta ka dito. May mga size 13 sila dito, idol. Oh. GT Hustle naman, ito. 5,147 na lang siya. Ang ganda rin ng sapatos na to, idol, no? At saka yung technology, syempre, no? May pa-air bubble na siya, idol. Ayan yung mga sizes, oh. Check nyo na lang, tol. Ayan, no? May mga big size talaga. Oh, eto yung Air Force. Air Force 1, nasa 6.1 na lang to. SRP presyo nito, ha. Air Force 1, tol. Ito, naka-sale, oh. From 6.8, naging 3,000 plus na lang to. Mga Air Force 1, ito, ang ganda rin, no? Minimalist design and colorway, syempre, 3447, idol. Okay. 4826 naman from 6.8. Itong ganitong colorway ng Air Force 1. Ito, medyo may pagka-classic na to, tol, oh. Oh, ang presyo niya is 4826 from 6895. Okay. Ayan, 5,001 na lang to. Oh, ito. Ganitong basketball shoes, ang angas, no? Siyempre. Ayan pa yung mga sizes niyan, tol. Oh, may 10.5. Okay. Monopoly. Ayan, idol ni Lebron. Idol ni Lebron tuloy. Sapatos ni Lebron. <laughs> Okay. Ayan, no? Yung presyo. 10.5 tsaka 10 meron, no?
O, magkano na lang? 7,000. Okay. Solid. Hanap ka ng Dunks. Itong mura. 2,747 from 5,400. No? Dati napakamahal ng mga Dunks na yan. Nike Dunks. Ito ngayon, nagmumurahan na, tol. Ayan po. Ang dami nila dyan, tol. No? Sa mga gustong colorway, ito talaga. UNC colorway, idol. No? Imagine yung 2,700 na lang. Dati kung ibenta yan, tol, mga nasa 10,000 pataas nung nag-hype yan talaga, ay grabe, tol. Kung inabot mo yon, no? Mahal ng sapatos. Ito, kala mo Panda Dunks, no? Pero dark blue ba siya? Ayan, no? 2,700 na lang din to, idol, oh. Malaki yan yung mga size nila. Ito, may maroon dito. Ito, marami pa naman sizes to, tol. Okay. 5,897 from 11,000 plus. Itong ganitong Jordan shoes. Okay. UNC pa rin, no? Jordan 9, tol. Panalong panalo yan. O naghanap ka ng Jordan Spike Lee. Ito yun, eh. 4,400 na lang to, oh, from 8,895, tol. Ay, suwabe, oh. Tingnan mo yung colorway. Elephant skin. Okay, may logo ni Mars. Okay, Spike Lee pala, rather. At saka, yun, suede materials ba yun? Yung red na silhouette materials. O, Jayson Tatum, naghahanap ka, tol. Meron din dito. Yung ganitong colorway lang naaabutan natin ngayon. At ang presyo, 3,500 na lang to. 3,547 from 7,000 plus. Mura na rin, no? Jordan 1 High, ito, 4,947 from 9,895, tol. Nakalahati na ang presyo ba noon? Oh, ito Zion Williamson, 5,447 na lang from 10,895. Naghanap ka ng sapatos ni Zion, meron din dito. Oy, ito po, 4,497 na lang to, idol. No? Ay, ang Air Jordan na shoes na yan, tol. Ito, 4,497, no? O, so, hindi na natin maisa-isa, tol, no? Isang mabilisang stock update kung anong meron dito. Sale sila up to 70% off. May nakita tayo. Halos lahat naman dyan is naka-sale. Puntahan nyo lang. Dito lang yan sa Park Outlet Tutuban Center Mall. Fix next vlog.